Bago nga matapos ang taong 2023, ay nais natin gawin ang isang misyon na balikan ang lahat na natulungan upang maabot ang muli at makita ang kanilang mga ngiti. Simula nung paglipat natin dito sa Mindoro, marami na nga rin tayong nakilalang pamilya at nabigyang muli ng pag-asa.
Salamat po.
Ito nga po lahat yung ibibigay natin para sa pamilya na kilala natin sa taong 2023. 16 pieces nga ito lahat at naglalaman ito ng panghanda sa darating na bagong taon. Kompletos recados na nga po ito at effort na lang ang kailangan. At sinakay ko na nga ito sa motor at kailangan marami ang maisakay dahil nga malayo ang pupuntahan. At kung susumahin nga po hindi kaya ng isang araw. Pero ang misyon natin ay magbigay ngiti at pag-asa sa kanila. At masarap makita mapapasaya natin sila dahil hindi nila in-expect na may darating ng ganitong biyaya. At syempre, hindi ko rin ito magagawa kung hindi dahil sa ating sponsor na si Ma'am Betty, nakatuwang natin sa pagpapasaya sa pamilyang ating nakilala. At bumiyahe ng amang yan papuntang Bansud para nga makuha na yung saging at mailuto dito sa palayok. Inuna ko nga muna yung malayo para sa sunod na araw malalapit na lang ang pupuntahan. From Pinamalayan to Bansud nga ay halos nasa 25 kilometers ang tatakbuhin para makarating. At talagang marami kang makikita at takbong pogi nga lang para makarating ng ligtas. Darating ang araw na ang kasulok-sulukan ng Mindoro ay atin ang mararating. Bukod nga sa nakakapunta sa iba't ibang lugar ay naghahatid rin ng tulong. Kaya isa rin sa rason kung bakit ko minahal ang aking ginagawa. Hindi man nga tayo mayaman pero sa pamamagitan ng pagbablog ko ay nakakapagbigay ngiti tayo sa kanila. At nakikita rin ng mga taong handa rin tumulong, kaya salamat po sa suporta. Una ko ang pinuntahan si Tatay Jesus na nag-iisa sa kanyang tahanan. At isa rin siya sa napabahayan. November 2023, natapos ang kanyang bahay at talagang parang kahapon lang ginawa. At makikita nating malinis at pinapahalagahan.
Tatay, Merry Christmas!
Happy New Year po.
Bibigay na rin natin kay Tatay Jesus yung pinapabigay ng ating anonymous sponsor, ano?
Salamat po.
Ito po, pamasko.
Thank you very much sa inyong binigay sa akin. Salamat po. Thank you po, Ma'am Bete. Maraming salamat po.
Thank you very much po. At punta tayo sa kabila.
Sunod nga pupuntahan yung magkapatid na may kapansanan na wala ng magulang at tiyahin lang nila ang nag-aalaga. Sakop pa nga rin to ng bayan ng Bansud pero may kalayuan din sa bahay ng Tatay Jesus. At matagal na nga rin di sila nadadalaw at saktong-sakto itong dala natin. At nakarating na nga tayo dito sa pangalawang pamilyang ating bibigyan. Bali dalawang magkapatid na may kapansanan. Yung isa po ay hindi makapaglakad at hindi makapagsalita. At ito naman si Ate Mary Jane na hindi naman makakita. Pero salamat dahil meron nag-aalaga sa kanila. Bali tiyahin nila ang kanilang kasama.
Pamasko po. Merry Christmas! Christmas na. Ayan.
Ako po sinong dumating.
<laughs>
Maraming salamat, Ma'am Betty.
Ito si Ate ano? At si Ate Mary Jane, oh.
Si Mary Jane.
Yung bulag po. Malakad na rin po kami, ate. Salamat po.
At after nga ng mahabang biyahe, nagpagas nga muna para dire-diretso lang ulit ang takbo. At ito nga yung motor ko na halos 4 na taon nang ginagamit. At still fresh nga parang ako. Pero yun nga, salamat sa serbisyo. Ni minsan hindi mo ako binigo at pinabayaan. May naalala lang ako. Kwento ko nga muna yung nasa Batangas kami. Angkas-angkas ko pa nun si Madam Yula at galing kami sa pagbablog pauwi ng Calatagan. Malakas ang ulan at halos baha na ang daan. Di ko namalayan na putik na pala ang gilid ng kalsada. Ayun, na-slide kami ni Madam. Pero hindi naman kami gaano nasaktan. Pero grabe ang sigaw ni Madam. Imagine niyo na lang na may tinilian si Madam. At nagpatuloy nga ulit sa pamimigay. Ngunit may ilan nga na walang tao ang kanilang bahay kaya hindi namin naibigay. At sa pangatlong bahay naman, magkapatid na nagkaroon ng problema sa pag-iisip. Halos 7 months na nga rin palang hindi nadadalaw. At nung makita nga ako ni nanay, napaluha na kaagad siya. Dahil sakto po ang dating ko,
Yung Pasko.
Ay, vlogger?
wala na raw silang kakainin.
Ay, salamat.
Salamat sa Diyos dahil binigyan tayo ng lakas ng pangangatawan upang makapaghatid sa kanila.
Maraming salamat. Salamat.
Thank you po.
Eh, salamat.
Merry Christmas.
Ganito ang tao may sakit hindi. 5 buwan na walang trabaho at pera. Salamat ng marami. Sana pagpalain kayo ng Panginoon. Salamat, Nining, sa binigay mong biyaya. Salamat.
Ito po. Nanay na. Kami kaya.
Salamat po. Sana pagpalain kayo ng Panginoon. Hindi mo ako nalimutan. Salamat.
Opo. Sige po.
Salamat. Merry Christmas sa inyo.
Merry Christmas, Nay.
At nagpatuloy nga ulit. Dito nga naman sa Malyangkog at Pambisan Munti. Una ko nga dinaanan si Tatay Rodolfo. Nakaraang buwan nga lang ay nabigyan ng yero para sa kanyang kwarto. Nakikitirik nga lang siya dito sa lupang ito. At isa nga sa pangako natin, nadadalhan siya ng solar light at panghanda niya ngayong Pasko.
Tagalog. At ito yung solar. Ito yung solar para mailaw si Tatay Rodolfo Dino.
Ito po yung pinagawa naming bahay nakaraang buwan. Ay, kamusta na pagtulog mo dito, tay?
Mabuti naman. Buti ng tulog.
Hindi na.
Maraming salamat, Ma'am Betty.
Next naman po natin pupuntahan si Nanay Liwayway. Nabigyan ng pagkakataon maipaayos ang kanyang tahanan. Nag-iisa nga rin siya dito sa kanyang bahay.
Salamat.
Merry Christmas po.
Salamat ng maraming marami. Merry Christmas. Happy New Year.
Opo.
Maraming maraming salamat po sa mga kaloob ninyo, Ma'am.
Ayun, nanay.
Habang ako'y nabubuhay, ay talagang hindi ko makakalimutan ang mga taong tumutulong sa akin. Talagang ako'y lubos talaga ako nagpapasalamat. Salamat, salamat ng maraming marami sa inyo. Hallelujah.
Sunod pong pupuntahan ang batang si Chanel. Bulag po ang batang ito at sinubukan po natin maipa-check up ngunit wala na raw pong pag-asa ayon sa doktor. Halos mag-iisang taon na rin natin silang di nadadalaw kaya nagulat si tatay nung tayo ay makita.
Laki na, tangkad na.
Oo, matangkad na.
Tayo.
Opo, salamat eh. Salamat.
Panghanda ninyo kahit paano meron kami.
Maraming salamat. Thank you. Maraming salamat.
Chanel, kamusta?
Si Kuya Renz yan.
Kilala mo pa ako?
Si Kuya Renz.
Tanda mo pa? Tanda mo pa ako?
Wow, si Kuya Renz yan ay.
Tanda? Ha? Ito?
Maraming maraming salamat po, Ma'am Betty. At saka kay Renz Vlog.
Thank you po.
Okay.
Next naman pupuntahan na ngayon ay ating nasusuportahan, apat na magkakapatid na iniwan ng sariling ina. Sa nagtatanong kung nasaan yung isa nilang kapatid, bali po nasa pangangalaga ng DSWD at itong tatlo magkakapatid lang ang naiwan sa lolo nila. Mahabang kwento po, pero yun nga, ang mahalaga ay nasa maayos na kalagayan na po sila.
Maraming salamat po, Ma'am Betty. Merry Christmas po.
Magkakalapit nga lang ang bahay nila John Rich Angelo at Tatay Sagani. Dito nga lang pala ito sa Barangay Ricudo, Pinamalayan. Magkakaiba man ang kanilang naging problema, salamat sa Diyos at sa mga taong tumulong upang sila ay makilala.
Tatay.
Maabutan ng tulong na kailangan nila.
Si Angelo po.
Salamat po kay Ma'am Betty. Merry Christmas.
Ayan.
Maraming salamat po, Ma'am Betty. Merry Christmas po.
Thank you po.
Boss in
Sige tayo.
After nga natin sa Ricudo, ay dumiretso naman tayo sa Barangay Kakawan kay Ate Rubilin. Pag-alaman nga natin, sa check-up niya ay meron siyang sakit na lupus.
Maraming salamat po, Ma'am Betty. Merry Christmas po. Merry Christmas po sa inyo rin.
Sige po ate. Thank you po.
At sa last natin pupuntahan, dito nga ito sa Barangay Buli. Kasama ko nga pala ang misis ko. Siya nga pala ang ating camera woman. Gusto niya nga raw sumama para naman daw makapasyal na rin siya. At nakarating na nga rin tayo dito kay na Milky. Grabe nga ang saya ni nanay na makita tayo. Hindi niya akalain na darating tayo sa kanila. Siya nga pala yung may anak na babae na kinulong dahil nagkaroon ito ng problema sa pag-iisip. At dahil sa pinagtulungan po natin ang problema nila, naging maayos po ang batang si Milky at unti-unti na pong gumagaling.
Maraming salamat po, Madam Betty, and Merry Christmas and Happy New Year.
Muli po nagpapasalamat po ako sa inyong lahat sa panonood nyo at pagsuporta, lalong-lalo ng sponsors natin na isa rin pong nagbibigay pag-asa sa pamilyang ating nakilala sa taong 2023. Kay na Ma'am Betty, Ma'am Tati, Tita Bebe Travels, Anonymous from USA, Anonymous from Canada, Anonymous from Japan, at sa lahat na nagpaabot po ng tulong, maraming salamat po. God bless, Happy New Year, at ngayon 2024, asahan nyo po marami pa tayong makikilala at mabibigyan ng pag-asa.